Hello po, andito po tayo ngayon sa Divisoria Tutuban Mall Center. At tayo po ay titingin po ng mga magagandang gown po dito sa loob po ng Tutuban Mall sa Prime Block. Hello po. Try po natin yung mga iba't ibang klase po mga gandang gown po dito sa Prime Block. Tutuban Mall. Para makita niyo po kung ano po mga klase po, iba't ibang klaseng mga gandang gown. Ito-tour ko po kayo dito po sa Tutuban Mall Prime Block. Magkano po yung mga klase ng ganito niyo pala? Yung mga ganitong klase ng gown?
2.5 po, ma'am.
Hanggang mga dito po yung ganyang ano po.
6.5, 5K, 7.5, 3.5.
Mga hanggang 3.5 ang pinaka mababa. Ito yung mga ano nyo. Hanggang 3.5 po.
3.5 po ito, ma'am. 3.5.
Hanggang pataas niya ay
7.5.
hanggang 7.5. Magandang klase. Yes, ma'am.
Magandang klase po mga gown dito. Mura lang po. Dito lang po to sa Tutuban, Prime Lock. Mga mura lang po ang mga gown po dito. At maganda. Meron din po mga klase po ng iba't ibang klase ng Filipiniana. Yung mga po na pwede po gamitin po sa any occasion, mga Filipiniana po. Mura lang din po dito. Magkano po yung mga ganyan po pang ano?
Magkano daw ito, Rot? Magkano? 3.5 daw.
Mga pangninang po yan, ano?
Pangninang.
Mga pangninang. Pwede paninang, ano?
Halika na, may
Ah. <laughs>
Pangninang ba daw na? Oh.
Pwede pangninang, ano?
Pangninang na bata pa.
<laughs> Sige po. <laughs> Ganda. Mga klase ng gown. Mga ganda po. Mga klase ng gown po dito sa Prime Lock Tutuban Mall. Mga ganda pong klase. Yung mga naghahanap po dyan ng mga gown, Filipiniana, barong. Dito lang po yan sa Divisoria. Prime Block Tutuban Mall. Ate, pwede po magtanong? Magkano po mga ganitong pong klase ng Filipiniana? Hanggang 2.8. Isang set na po yan? Magkano po yung ganito, ma'am, na barong? 1,2 po. May mga sizes na rin po. Ito po Filipiniana po, isang ganito po na terno na po. Magkano po yung mga ganyan?
Terno?
Opo. Isang terno na po yan, eh, no?
2.5.
Hanggang 2.5 po.
2.5, 3.5. Ito po 3.5. Yung 2.5.
Magagandang klase, no? Pati ito yung mga gown, no? Ano? Ganda.
Dress up, beautiful, so fine. Lights flash, we're losing time. In the club, we feel alive. Love is in the air, we dive. Champagne in our glass, let's toast. Music pumping, feel the most. Crowds wild, we're getting close. Lose yourself, it's coast to coast. Dress up and dance all night long. Dress up and dance, heart so strong. Dress up and dance, feel the beat. Dress up and dance in the heat. Neon lights, they shine so bright. We're together through the night. Spinning round, we feeling right. Alcohol, our spirit.